Hindi lang nila alam, sobrang hirap, pagod, yan.
Time check, one A M. At eto, gising na gising pa rin ang inyong Marekoy dahil nga bagong panganak itong aking mga alaga. Bali, tatlo yung nanganak. Sabay-sabay ko kasi silang ipina-stud. Kaya, buti naman hindi sila sabay-sabay nanganak. Bali, every other day sila. So, tatlo sila kaya tatlong araw na akong <laughs> puyat. At yun na nga, kung sa, nag- sa mga nag-aakala na ganun lang kadali ang mag-breed, hindi po ganun kadali. Iba pa dun sa daily routine na maglilinis ka ng cage, magpapakain araw-araw, maglilinis ng lugar, magpapaligo, yung budget, uh, sa mahal ng dog food, yung mga vitamins, yung sabon na ginagamit sa kanila, napakagastos. At syempre, kaya ako nagbe-breed ay para kahit paano ay masuportahan ko rin yung mga needs nila. Hindi lang naman kasi mga aso yung alaga ko, hindi lang naman sila. Marami rin akong mga pusa. Meron din akong isang aspin kung naalala nyo si Bobby. Kaya kailangan ko talaga ang mag-breed. At kung akala nyo napakadali ang mag-alaga ng ganitong klaseng breed ng aso, sa panganganak, nako, nagkakamali kayo. Sobrang hirap, pagod, puyat. Kasi kagaya ngayon, alauna nagising pa ako kasi talagang nakabantay ako sa kanila kasi nga natatakot ako baka maipit. Hanggang hindi kasi nagwa one week ang ating mga dogs ay hindi pa sila nagsisink in sa kanila ng mama ni sila. Kaya kailangan natin talagang alalayan, bantayan yung pagpapadede. Kasi minsan ayaw pa nga nilang magpadede. Kailangan ilapit mo, hawakan mo yung mga mama, mama dog para lang makadede yung ating mga baby. Mga two to three days, ganun yung gagawin mo, babantayan mo sa pagpapadede. Tapos pagkatapos nung kailangan mo pa rin silang bantayan kasi nga doon talaga, alam nyo naman napakalikot ng pag, doon maipit, maapakan, kaya talagang kailangan nakabantay ka sa kanila. Sobrang hirap, akala nyo lang ganun kadali. Kaya nga ako nag-set up na ako dito ng bed namin para kahit paano, eh hindi ako mahirapan. Ayan. Nag-set na, set up na ako dito ng bed kasi dito kami natutulog nitong anak ko. Uh, uh, alternate kami. Uh, inaantok na ako kasi minsan hindi ko talaga kayang straight. Nagpapahalili ako siguro kahit mga two to three hours makatulog ako sa isang araw. Okay na. Hanggang mga one week at hanggang sa maka, ano na sila, makaya na nilang alagaan ang sarili yung mga baby nila. Ganon, ganon kahirap, talagang napakahirap mag-alaga ng kanitong klaseng breed ng aso.